Ma'am L V, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Kanina pa ho kayo naiyak. Ah, sige po.
Kasi po, mayroon naman po talaga akong mali doon. Inamin ko naman po yun.
Mm-hmm.
Nagkaroon ako ng mga utang na hindi niya po alam.
Hindi alam po ni Mister.
Opo. Nagkataon po na yung tindahan ko po medyo nalugi. Gusto ko pong bumangon. Ginagawan ko po ng paraan na para maayos yung lahat. Hindi po siya kumbinsido sa mga paliwanag ko kasi ang punto niya po, bakit daw ganon? Niloloko ko daw po siya, ginagago ko po siya. Tapos lagi niya akong sinasabihan na wala daw akong silbi. Tapos sabihan ka pa niya na lumayas ka sa bahay.
Nasaan po ngayon si uh, Mister?
Nasa Abu Dhabi po.
At nakikipaghiwalay niya siya sa inyo base lamang doon.
Doon lang po sa mga, kasi ang, ang, ang punto niya po, bakit daw sa ibang tao niya nalaman, hindi sa akin?
At ano po yung nalaman niya sa ibang tao?
Yung, yun nga daw sa mga utang ko, ba't daw hindi ako nagsabi sa kanya?
Dahil po sa utang, nakikipaghiwalay niya sa inyo.
Opo, yun nga po ang gusto ko.
Ayaw niya po kayong kausapin.
Ayaw niya po akong kausapin. Tapos dumating sa punto na kahit po chinachat ko siya na nagmamakaawa na po ako na tapos sinasabi ko na hindi mo ba alam pati yung bata na aapektuhan. Ngayon, ang bata every night nasasanay na kausap yung daddy niya.
So ang gusto niyo po mangyari, tawagan namin po si uh, Mister Lemuel Karampantana para makausap mo, makapag-explain ka. Kasi ayaw niya pong kausapin kayo.
Opo, tapos sabi niya maghiwalay na lang tayo. O gano'n, sabi ko sige mag-usap tayo ng ayos. Ayaw niya naman po akong kausapin. Kung mag-chat-chat, mura, mura, puro mura po yung naano. Pero tanggap ko naman po yun, sir, eh, kasi
Sige po, et, sige, et, ito na ma'am, si uh, Sir Lemuel. Sir Lemuel, magandang hapon.
Boss Raffy, kumusta?
Mabuti po, kumusta po kayo dyan?
Ay, idol kita, sir. Kumusta, sir?
Opo, mabuti naman po kami dito. Sir, uh, andito po si Missus Uh, umiyak po siya at gusto raw po kayong makausap.
Yun na nga, sir, ganito yan, sir. Ako yung nandito sa abroad, sir.
Yes, sir.
Galing din yan siya dito.
Okay.
Ang noong una kasi, sir, nagbukas siya ng tindahan.
Okay.
Ang kabilin-bilinan ko, huwag kang kukuha sa lin.
Nasa lending, wag kumuha sa lending.
Huwag, huwag siyang mangungutang.
Okay.
Huwag siyang mangungutang. Ang nangyayari, sir, all of the sudden, ang expectation ko, wala siyang utang. So tuwing umaga, hapon, tatawag ako, kumusta ang tindahan niyo? Magkano kita? Ayos naman, ganito, ganyan.
Hmm.
So, all of the sudden, sir, may tumawag sa akin yung dating may-ari ng tindahan na inuutang, kaya ino inuupahan niya.
Okay.
L B ilang buwan na hindi nagbabayad. Sabi ko, magkano ang utang? Tapos sabi niya sa akin, is thirty-two thousand. So, ang nangyari, sir, di na-check ako. Nag-message ako sa kanya sa Facebook. Sabi ko, Han, kumusta ba? May utang ka ba? Sabi niya, wala akong utang. Ako pa nga may pautang eh. Sabi ko, tapatin mo nga ako. Kasi pag ako nalalaman dyan, ibang usapan na yan. Yan ang sabi ko sa kanya, sir.
So in short, sir, nagsinungaling siya sa inyo, sir.
Sabi ko,
Yun po yung pinupunto niya rito.
Yes, sir. That is, that is, that, ang, ang, ang point ko, sir, wala yan sa pera eh. Yung respeto bilang asawa na ang hinanakit ko sa kanya, sir, sabi ko, bakit mo nilihim?
Okay. Mm-hmm.
Bakit mo sinuway yung ayaw ko?
At dahil po dyan, sir, nakikipaghiwalay ka na sa kanya.
Hindi naman yung hiwalay siya. Sabi ko, Ayaw ko na. Hindi mo ako nire-respeto eh. Tapos ang masama niyan, sir, siya pa yung matigas kasi, oski, babayaran ko yung utang ko, ganyan, ganyan. Sabi ko, di sige, mag-abroad ka, bayaran mo. Kasi hindi mo sinasabi sa akin na may utang ka.
Pero sir, kaya po siya napunta rito dahil kung ano man po yung pag-away ninyo, gusto niyang eh, sana mapag-usapan, alang-alang po sa, sa inyong anak, wag na ho sana ninyong palakihin pa itong problema. Yung pong pakiusap niya, Miss L V.
Ang sa akin, sir, hindi ko sukat akalain na pupunta siya dyan. Sabi ko, ikaw din ang mapahiya. Kung sinunod mo lang yung payo ko, hindi tayo magkakaganyan dahil yung pinadala sa Ah, sige, sir.
Sige. Sandali lang po, Sir Lemuel, ha? Ma'am L V, gusto mo siyang kausapin?
Opo.
Gusto mo mag-sorry sa kanya?
Ilang, ilang beses ko nang sinabi at pinaliwanag ang lahat. Ang, ang isip mo kasi sarado. At alam mo naman kung ano nangyari at alam ng anak mo kung saan napunta ang pera. Hindi ako nagpakasasa. Hindi ako nagwaldas ng pera mo. At lalong huwag mong sabihin na wala akong kwenta. Dahil kung wala akong kwenta, hindi ko pipilitin na makapundar tayo kung anong mayroon tayo ngayon. Kaya huwag mo sabihin na hindi ako nagmamalasakit.
Ang sinasabi ho dito ni Sir Lemuel, para hindi tayo ma-out of focus dito, ah, yung bang nagsinungaling po kayo sa kanya? Bakit daw ho kayo nagsinungaling sa kanya?
Kaya ako nagsinungaling kasi hindi ko naman intensyon na masaktan siya. Gusto kong ayusin ang lahat. Kasi siyempre sir, alam ko naman na pressure siya sa trabaho, na ganon.
Mm-hmm.
Kaya gusto ko rin naman na maayos ko kung bago man siya umuwi. Oo, nandun na po ako, kasalanan ko.
So inamin mo nagsinungaling ka.
Opo, nag- alam ko po talaga na hindi ko sinabi.
Okay, so ang tanong niya ngayon, ma'am, follow up para masatisfy siya. Saan po napunta yung thirty-two thousand pesos na inutang nyo? Bakit kayo nagkaroon ng ganong utang?
Ah, uh, uh, sir,
Hindi po kasi yung ganito po.
Opo, Sir Lemuel?
yung apat na lending, pati yung bigas na kinuha is one hundred sixteen thousand.
Gusto niyo po malaman saan napunta yon?
Yes, sir. Ang sa akin,
Okay.
Lang, sir, ang pera, kaya kong kitain dito yan. Ang sa akin, yung respeto, bakit nagsinungaling? Yun ang masakit sa akin.
Okay. So, so Ma'am L V, sagutin niyo po.
Di ba pinaliwanag ko na sa'yo kung paano at ano at anong nangyari? Hindi mo ako pinapakinggan.
hindi yan ang uh, hindi yan ang punto. Ang punto ko, bakit mo ako sinuway na kabilin-bilinan ko, never kang kumuha ng pera.
Kaya nga di ba humingi ako sa'yo ng dispensa? Kung alam ko, inamin ko may pagkakamali ako dahil hindi kita sinunod. Inamin ko yun. Ilang beses ko sa'yo sabihin na inaamin ko na may kasalanan ako. Pero ang pinupunto mo, ginagago kita, ginagawa kitang tanga. Hindi kita ginagago.
Ma'am, pa, uh, mas maganda siguro kung kayo po'y humingi ng sorry kasi may pagkakamali talaga kayo. Kung akong tatanungin, ma'am, meron ho kayong pagkukulang dito. So, it would not help kung uh, sasabayan niyo po yung kanyang galit.
Mas maganda ho, mainam, humingi kayo ng sorry.
Sorry kasi alam ko naman na may pagkakamali ako eh. Kaso hindi mo naman kasi pinapakinggan lahat eh. Gusto kong makatulong.
Explain mo sa kanya, saan po napunta yung one hundred something thousand?
Ayun nga po, sa tindahan po, nalugi nga po yung tindahan namin.
Saan po napunta?
Sir.
one hundred thousand something, hindi ho napunta yun sa mga bisyo, kung ano-ano karangyaan.
Hindi, wala po akong bisyo, sir. Wala po.
So, yun po'y sa negosyo at nalugi lang. At ikaw ay humingi ng sorry sa kanya at nagpaliwanag ka na.
Opo. Opo.
Yun naman pala, Sir Lemuel eh. Inalas lang po talaga at nabankrupt. Eh baka naman pwede niyo unawain to, Sir Lemuel, alang-alang po sa inyong anak. Ilang taon po yung anak niyo?
Tatlong taon po.
Anong pangalan po ng anak niyo?
Joy Fatima po.
Sa totoo lang, sir, hindi ko gustong saktan sila. Alam mo, sir, tatapatin kita kung hindi lang dahil sa inyo.
Opo.
Ayaw ko. Masakit sa akin. Kaya kong isakripisyo, pero maraming salamat, sir. Dahil sa inyo. Dahil idolo kita, sir. Maraming salamat. Payuhan mo lang siya, sir, ang sa akin, sir.
Opo.
Yung bang respeto lang sana na lahat na desisyon dapat alam ko. Ang all of the sudden, ang kinasaktan ko lang, sir, na ako ang sinisingil na wala akong kaalam-alam sa paglilihim niya.
Tama.
Yun ang masakit sa akin.
May point po kayo roon. Tama po kayo. I agree with you. I totally agree with you. Ma'am L V, kung ako po sa katayo ni, ni Sir Lemuel, magagalit din po ako sa inyo. Pagagalitan ko kayo. Kasi po, sa, sa pagsasama sa isang mag-asawa, wala ho dapat lihiman. Dapat po open, transparent. Yun, yun nga sinasabi ni Sir Lemuel, yung respect. Kasi kapag oras na nagsinungaling ka sa iyong asawa, sa iyong partner, then that is a show of disrespect, which is very important sa mag-asawa, yung respeto. Nagsorry ka na at pinaliwanag mo, so nababalik na yung respeto sa inyo, Sir Lemuel. Tama ba, Sir Lemuel? Nagsorry na po siya, nagpakumbaba na ho. So kayo po ay nagpapatawad na po sa kanya. Tama, sir?
Tama, sir.
Ayun.
At maraming salamat, sir, dahil kung hindi ikaw ang naging mediator namin, sir, kaya kong isakripisyo.
Ayun.
Maraming salamat. Idol talaga kita, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Maraming salamat, sir.
Salamat naman po. Salamat naman po at binigyan niyo ako ng pagkakataon na para...
At by July, sir, ako mismo pupunta ako sa'yo, sir, by July.
Yes, sir.
Makipagkita ako sa'yo, sir. Sa tulong mo, sir.
Sige po. Sige. Yes, sir. Salamat din, sir, at sa inyong uh, tiwala at uh, ako po'y uh, natutuwa at napakasaya ko po ngayon at napagbati ko po kayo at nakagawa ko ng paraan, napasaya ko po kayong pareho. So, Missus, meron kang gusto sabihin?
Ayun, sorry ulit. Hindi na mauulit. At least alam ko na, di ba, ang pagkakamali ko.
Sir, nagsisisi siya, umiiyak po siya talaga. Sobrang iyak niya, sir. Nakikita ko po yun talagang uh, labis-labis po ng pagsisisi sa iyo.
Sir Raffy, Sir Raffy, pwede ba kitang imbitahan sa anniversary namin sa July sixteen?
Yes, sir. Yes, sir.
Baka pwedeng isa ka sa mag-engage sa bahay, sir.
Game. Sige po.
July sixteen, sir, uh, wedding anniversary namin, sir, at birthday niya, isa ka sa magigis namin, sir. Maraming salamat, sir.
Darating po ako. Pangako po yan. July sixteen, i-reserve ko na yan. Odette, pakireserve sa calendar ko, July sixteen. Sige po. Kahit saan pa kayo, sir, dadalawin ko kayo.
Yes, sir.
Pupunta ako. Okay, sir?
Yes, sir. Maraming maraming salamat, sir. Maraming salamat, sir.
Okay. Mabuhay ka, Sir Lemuel, ha? God bless po. Ingat ka dyan. Okay.
Yes, sir. Ikaw din, sir. Ingat din, sir.
Thank you.
Nandito kami mga O F W, sir. Nagmamahal sa'yo at sa ating mahal na Pangulo, sir.
Thank you. Thank you, sir. Thank you. Oh, so, ma'am, wala ka ng problema.
Thank you po, sir.
Okay?